Hi guys! Isang magandang gabi sa inyo mga mahal. Saturday evening, papunta nga kami nito ni Mahal sa palengke dahil bibili kami ng pandagdag sa ulam para ngayong gabi. Ilang piraso nga lang nitong mga talong yung bibilhin namin ni Mahal. Ipiprito na nga lang namin yan para may gulay man lang. Tapos after nyan, pumunta naman kami dito sa mga frozen foods. Bumili lang kami dyan ni Mahal ng maliliit na hotdog para may pamartner man lang sa pritong talong. Tapos after nyan, pumunta naman kami dito kay ate sa nagtitinda ng mga prutas. Bibili nga lang kami dito ng halagang fifty pesos na ubas para may prutas man lang tayo after natin kumain. Kailangan nga natin yung mga gulay at prutas sa katawan natin, hindi yung palaging sa labas tayo kumakain. Dahil sa mahal nga ng mga bilihin ngayon ay mas magastos pa yung magkasakit. And ayan lang naman yung mga binili namin ni Mahal at umalis na din kami agad para makapagluto na. Fast forward, nakauwi na nga kami nito ni Mahal kaya nag-asikaso na din kami. Hinugasan ko na nga din to isa-isa yung mga talong at sinimulan ko na ding hiwain. Kayo ba mga mahal, anong gusto niyong luto sa talong? Yung prito ba o yung nilalaga o yung tortang talong? Tsaka bukod nga guys sa mga binanggit ko, ano pa bang pwedeng luto sa talong? Paki-comment nga dyan guys sa baba kung may alam pa kayo para matry naman namin minsan ni Mahal. Anyway, pinagbabalatan at pinaghihiwaan ko na nga tong mga hotdog isa-isa para naman mabilis na at isang prituhan na lang. Naalala ko nga guys dati nung bata ako, itong hotdog palagi yung gusto kong ulamin. Pero syempre, hindi ako yung masusunod kaya palaging gulay yung pinapaulam sa amin nila nanay no. Kaya simula pa nung bata ako, nakahiligan ko na talagang kumain ng mga gulay. Naalala ko tuloy nung nabubuhay pa si tatay, ang hilig niya magtanim ng iba't ibang gulay dun sa likod ng court. Tapos kapag uuwi siya ng hapon galing dun sa taniman niya, palagi siyang may dalang mga kamote, tapos nilalaga lang namin yon. Tapos ayun na yung hapunan namin. Tapos minsan naman talbos ng kamote. Tapos nilalagyan lang yun ng sardinas ni nanay, sobrang sarap. Minsan naman nilalaga lang tapos isasawsaw lang namin sa bagoong. Nakakailang pabalik-balik ako nun sa kaldero namin kasi sobrang sarap nga. Simpleng ulamin nga lang pero taob talaga ang kaldero pag sabay-sabay kayong kumain. Anyway, after ngang maprito ng mga hotdog, sinunod naman namin tong mga talong. Mabilis lang naman yung lutuin, magpapainit ka lang ng mantika, tapos ilalagay mo na isa-isa yung mga talong. Tapos kapag medyo nag-brown na yung kulay niya, ay pwede mo na yung hanguin, luto na yon. And for today's ulam, meron tayong pritong talong, hotdog at nilagang baboy na tira kaninang tanghali. Tara, kain tayo mga mahal. Thank you Lord sa lahat ng blessings. Congratulations nga pala sa mga lucky sharer natin dyan na nasenda ng Gcash kahapon. Ang kailangan nyo nga lang gawin guys ay i-share yung video na to. At kailangan meron din kayong top fan badge ng Mahal Series para makasali. Tapos pipili ulit kami ni Mahal na mabibigyan ng Gcash sa ating lucky sharer for this week. Kaya ano pang hinihintay nyo mga mahal? Let's go! Fast forward, tapos na nga kaming kumain niya ni Mahal at makalipas nga ang tatlong oras ay meron na palang tubig sa gripo. Tuwing alas onse nga kasi ng hating gabi yung dating ng tubig dito sa amin. Sa inyo ba mga mahal, anong oras ba yung dating ng tubig dyan sa inyo? Anyway, si Mahal nga yung nakatoka dito sa pag-iigib ng tubig. Kaya ayan, habang iniigiban ni Mahal yung mga timba at drum, ako naman yung maghuhugas sa mga pinggan na pinagkainan namin. Dahil kapag nagtutulungan nga ay mas mapapabilis ang gawain. At palagi nyo nga guys, tatandaan yung sinabi ko sa inyo nung nakaraang vlog namin ni Mahal na huwag tayong magrereklamo kapag tambak yung hugasin natin sa lababo. Dahil nangangahulugan lang ito na meron pa tayong kinakain sa araw-araw at super blessed tayo. Kaya wag na wag natin kakalimutan na palaging magpasalamat sa lahat ng blessings na natatanggap natin sa araw-araw.
At bibitinin ko nga muna pala kayo, mga mahal. See you on my next vlog, guys. Paki-comment naman kung taga saan kayo para alam namin kung saan umabot tong video na to. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless!